Kaya yung ating bakod na initially natapos natin sa side na yon na napakahaba, babaguhin natin.
Matapos ang napakaraming inputs sa ginawa namin pag-move ng bakod mula sa muhon, napagdesisyonan namin na.
So ito yung ating dalawang muhon. Ang gagawin natin, susundin na natin yung muhon.
Yep, ulitan ang harap na bakod. Tama nga naman, para walang sakit ng ulo ngayon at sa hinaharap. Napapag-usapan lahat ngayon, pero sa hinaharap, hindi natin sigurado.
Para po sa hinaharap po walang magiging problema yung ating mga kaapu-apuhan. <laughs>
Sabagay, tama ka.
Kaya, baklasin na yan. Tara!
Okay, another day, another farm project. Siyempre, yung mga players pa rin natin, si J-Man susunod. Dala-dala natin yung mga bahay. <laughs> Bahay na yung dala-dala natin. Diretso na ulit tayo sa farm. Pero may dadaanan tayo para bilhin. Tanghalian, ilan pang kawad, mangga. So, yan. Ready na ba kayo? Oh! Yun, tara!
Habang daan, bumili kami ng alambre, ng mangga dahil request ni Jay, at pangluto natin na tanghalian.
Boss, areha. Thank you very much.
Thank you.
Jay.
Oh, di ba? Kung wala kayong barbed wire din eh, hindi masasafety.
Okay, welcome back. Another project day. Okay, so ibababa ulit natin yung ating mga gamit. Isa-set up natin yung ating base camp. Siguro magse-set up tayo ng part ng lutuan kasi medyo duduwa sa panahon para ma-sure tayo. So itong lumang side natin, nabutas-butas yung trapal. Diyan na lang tayo magluluto. And then itong magandang trapal, ito kakain. <laughs> Para naman kung umulan, hindi tayo maabala.
Okay, and dahil nga maraming nagsuggest na in-upload ko yung pag-move ng ating bakod, hindi muhon ang minuba, bakod. Maraming nagsabi na may possibility, malaki possibility na magka-problema in the future. Ngayon, napakabait ni Nanay Tasing, walang problema. Okay din ako dito, okay sila sa setup. Pero, ang gusto natin, future-proof itong gagawin natin na ito. So, anong nangyari kasi, ito yung bahay. Ito yung bahay. Tapos, ito yung muhon natin. Oh. Itong dalawang ito yung muhon natin. Dahil pag in-straight ito, mahagip itong dulo ng bahay. Ang ginawa natin, in-adjust natin na patuwid na ganito. So, maraming nag-comment. Maraming nag-comment na gawa ng kasulatan, etc. etc. So, yun, syempre, isi-secure natin yung kasulatan. Pero pangalawa ngayon, gusto natin mas future-proof. Kaya yung ating bakod na initially natapos natin sa side na yon na napakahaba, babaguhin natin. Kasi una, ang dahilan niyan ay magla-landscaping kasi tayo dito. So gusto natin yung linya na ng ating property yung susundin sa landscaping. Pangalawa, siguro after 2 years, mag-ano tayo eh, mas magpe-permanent tayo ng bakod pag nagka-budget tayo. Kasi itong kawayan natin, ano siya eh, temporary lang siya kasi wala pa tayo masyadong budget. Pero dahil kailangan natin i-secure yung perimeter natin, nagbakod tayo ng kawayan. Kaya ang gagawin natin ngayon is that, so ito na yung bahay, di ba? So ito yung ating dalawang muhon. Ang gagawin natin, susundin na natin yung muhon. Pero hindi naman natin ipapagiba yung bahay. Sasalsadin lang natin ng bakod natin paiwas do sa bahay. So hindi ito nakascale itong aking ito, pero ito yung idea. Kukunin na natin yung sa muhon, iwasan natin yung sa bahay. May mga nag-message kasi, may nag-comment na mas maganda na ganito yung gawin. So hindi naman kailangan ipagiba yung bahay ni na Nanay Tasing dito. Hindi natin kailangan kasi napakaliit na lupa lang yan para pagtalunan natin at gastusan pa nila. So iwasan natin yung bakod, pero sa kasulatan natin, ilalagay natin doon na umiwas tayo sa bakod, pero yung part na yon is sa atin pa rin. At in case naman mag-renovate, halimbawa nasira yung bahay, knock on wood, at kailangan nila mag-renovate, by then, saka na lang nila kailangan iusod na yung kanilang bahay na sa ganun, ma-maximize natin yung ating property. So, yun ang gagawin natin. Ang kailangan lang natin is kausapin si Nanay Tasing ulit ngayon, nang sa ganun, aware sila doon sa ating magiging plano. Mapayapang magkakapit bahay, mas maganda. Ay, tapos na yung kanilang kubo.
Kubo!
<laughs> Mas malawak na yung ating part na paglulutuan mamaya. So ito yung nangyari sa ating ano.
Di ba? Hindi siya na bumagsak nung napatak ng palaba kasi may salita yung barbed wire. Yes, John Paul, tatayo daw sa muhon na original. So dito, ang gagawin dito is lalagyan lang dyan sa ano, hanggang doon. Tapos ma-maximize natin hanggang doon. So kausapin natin si Nanay Tasing para sa ating plano.
Madali naman kausap si Nanay Tasing. For the record, kay Nay Tasing talaga nakapangalan ang lupa na tinatayuan ng bahay na lumagpas sa property namin at ganun din ang tinatayuan niya ng bahay.
Para po sa hinaharap po walang magiging problema yung ating mga kaapu-apuhan. <laughs>
Sabagay, tama ka.
Okay, so approve tayo sa lahat ng kasali. Thank you po ulit, Nay, Tay. Thank you po. Kami po ipa-project na po ulit. Tara!
Nandito kami sa may muhon. Sisipatan lang namin ng tali.
Pinlano nila por kung paano sisipatin ang muhon to muhon, ganun may nakaharang na bahay. Ang naging plano, hinagisan nila ng tali sa taas.
Wala kaming makitang mahabang kawayan para maitawid doon sa bubong yung tali. Ilagyan lang namin ng tali doon sa muhon. Punta doon sa tuktok ng planetang Namek.
So yan, yun yung sipat <laughs> natin. Konti lang ang mahahagip dito eh. Ito lang dulong ito as in. Itatama pa namin yung sa muhon eh. Kaya mukhang malaki. Pero maliit yan.
Sinapatan namin mabuti sa taas para tuwid na tuwid. Gagamit na lang ulit tayo ng hulog. Merenda kagad kahit wala pang nasisipat.
Aba, may pamerienda si John Paul oh.
Alam ko ay binabanas, binili ko kayo ng malamig na ice cream.
Salamat, salamat.
Ano lang naman, singilin na lang ito mamaya. May baka.
Abay, isa lang. Akin yung isa.
Gusto pa ni Jay, dadalawa ha. Paano naman ako?
Sino? Yung sipat. Mas malaki pala yung hagip sa inaasahan ko. Halos ano eh. Nasa kalahati. Kala ko yung dulo lang. Pero okay pa rin yan. Yung pa rin yung usapan. Yan yung ating sipat sa muhon.
Huwag na, magkano, bubulbul ako, bubulbul.
19 feet yung ating in-adjust kasi both side. 19 feet, 19 feet. Ngayon makikita natin yung totoong ano na. Yun, sa full sa gitna. Unahin natin dito sa palibot ng bahay kung hanggang saan tatama. Okay, so yan. Medyo maliit yung 1 meter pala. Gawin natin 1.5 para mas ano naman sila. So palibot natin dyan 1.5 pag ganun. So dito side na to half meters lang kasi wala namang bintana dito, walang kung ano, daanan lang siya. Pero dito side na to, side na kabila, tig 1.5.
Pero mo na.
So yun yung napag-agreehan natin with Nay Tasing.
At pinakita ko na kay Nay Tasing bago kami mag-finalize. Gumamit ng hulog para mamarkahan na ang ibabakod sa palibot na bahay.
Isang metro sana ang easement ang aking ilalagay, kaso para sa akin maliit, kaya ginawa kong 1.5 meters. Minarkahan na rin sa likuran. Sinimulan na namin postehan ulit. Sinipatan ito ng tansi para tuwid.
Okay, nasipatan na namin. Magbubutas na lang kami. Yan mga kabakod, eh, kinakalas ko tong kawad nare. At ating ililipat doon sa hinuhukay nila John Paul, Alan at Jeric.
Sinimulan na rin kalasin ang bakod ulit. At ang nasabi lang ni Jayman,
Mga kabakod, eh, kahirap magkalas pala kaysa magkabait.
dumating din ang aking kapatid. Tumulong din siya at makikain daw ng tanghalian. Tumulong siya dahil nandito sila ng inay para kumain ng tanghalian. Inipon ni Jayman ang mga kawayan.
Ako'y nagkakarga uli ng kawayan at magbabakod kami ng panibago doon at ililipat daw yung bakod at sala daw sa muhon.
Para malungkot siya na ililipat ang bakod ah. Nirolyo ulit ang mga hogwire. At ang nakakalambot lalo, ang magbunot ng kawayan.
Yan mga kabakod, dating bubunot na rin ililipat doon sa mga butas-butas.
Walang kabuelo-buelo. Siksik ang pagkakatanim at mas mahirap kapag may mga buko na nakabaon. Pero kaya-kaya yan. Ang mga nabubunot, diretso baon na ulit. Baka may magsabi, nagpakahirap na naman kami. Ganun talaga eh. Minsan, paglaan mo na marirealize na may better option. Sa pagkakataon na ito, wala namang implication at pwedeng-pwedeng itama eh. Labor hours lang ang nawala sa amin. Pero ito na.
Okay, so dalawa na lang para sa session na to, yung ating ilalagay na poste.
Kasi nga, puno.
Sasagad natin hanggang dito sa muhon. Ito na lang naman yung muhon natin, ating hinabol talaga. Okay, huling poste.
Sobrang lalim ng pagkakabaon niyan. At bago matapos, syempre, may entry si Jayman.
Boy Angas! Inahamon kita! Paplaisip ko ang daliri. <laughs> Nakikita mo, bali na. Wala na yan. <laughs> Pakinabang.
So yun, at least nasimulan na natin yung talagang linya ng ating property. Talagang pag pinag-uusapan ng mga bagay-bagay, magkakaintindihan rin sa huli, di ba ga? Oh!
Oh!
Yan, yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace!